Donna Summer.
Salamat,
Donna Summer ba yun?
Summer ba yun?
Ah, Chang?
oo.
Chang DJ?
Parang.
Oh, di ba?
Chang DJ?
Oo, si DJ Chang.
Oo nga. Yes, tapos na naman po ang 2 buwang bakasyon, mga Mars.
Ah.
At 2 buwan din tayo na napahinga at ang ating mga Junakis, di ba?
Yes.
O, napahinga sa school.
Aha. Oo, naku, 2 weeks na lang.
Yan. For most, eto mga Monday, no? June, oo, June 4.
Oo, 4.
Nako, back to school na talaga, ha? Kaya naman, ang mga pagkain pampatalino ang pag-uusapan natin today para mas bright ang mga anak natin. At tayo na rin, di ba?
Aha.
Tama kayo dyan, Nyora and Chang, mga Mars. Unang-una na dito yung mga whole grain foods tulad ng popcorn o gusto ng mga bagets yan, wheat bread at tortillas.
Oo.
Sinasabi po na ang whole grain foods ay nagtataglay ng matataas na folate na tumutulong maging alerto ang pag-iisip at ito rin ay tumutulong para maiwasan ang pagiging makakalimutin.
Aha.
Ah, okay.
Mm.
Ang pagkain ng isang slice po ng tinapay ng 2 hanggang 3 beses sa isang araw ay makakatulong para mas maging alerto ang utak ng inyong anak at nagsisilbing fuel for the body and brain ang mga whole grain foods compared sa white na tasty bread, di
Wow.
Oo.
ba?
Oo, so wheat bread.
Ah, wheat bread pala.
Wheat bread tayo.
Medyo may kamahalan ng konti, pero oo, konti lang naman.
Slight lang naman.
O, sulit naman para sa utak ng ating anak yan eh.
Pwedeng pag-ipunan. Oo, oo. Sulit naman nga.
Why not?
Ah.
Oo, eto pa mga Mars, ha? Matagal nang pinag-uusapan na food for the brain daw ang pagkain ng mani. Oo, alam niyo siguro yan, di ba?
Uy, mani galing Antipolo, kasoy.
Oo, ang mani ay mayaman sa fat, protein at vitamin E na nakakatanggal ng tinatawag na brain fog.
<laughs> Kasoy talaga.
Yung parang malabo, di ba? Na dahilan para hindi ka makapag-isip ng malinaw. Yun. Halimbawa nito, ang kasoy. Siyempre, lalo na kung galing sa Antipolo, masarap,
Ito.
Yihi!
di ba?
Oo.
Oh, actually,
Yes!
Favorite natin to.
oo.
Pege nga.
Kung wala namang kasoy, okay na rin yung ordinaryong mani na nabibili sa kanto. Pwede na rin. Ang pagkain ng isang dakot ng mani sa isang araw ay makakatulong sa pagkakaroon ng matalas na pag-iisip dahil sa taglay na protein level nito. Pero tip mga Mars, ha, pwede ilagay ang mani sa salad at soup na lulutuin ninyo o di kaya naman ay gilingin ninyo ang kasoy na ito, nuts o kaya mani at ihalo sa milkshake ni Bunso. Peanut butter, ganun din, di ba?
Yun. Sa
Para pwede mo
Oo. Actually,
milkshake.
ipares. Yan.
sasabihin ko nga yun eh. Ako ginagawa ko sa bahay talaga, merienda ng mga bata, tinapay at peanut butter.
Bongga.
Di
So, di ba?
Yun, sarap na favorite ko yun, peanut butter.
ba? Oo, yung iba, di ba, may jelly, di ba? Peanut butter and
Oo.
And jelly.
jelly, ang sarap na kombinasyon yon mga Mars, subukan nyo, ha? Kasi ito nga, makakapag-absorb ng information ng utak ng anak nyo sa school kapag kumain sila ng maraming mani. Yun ang dulot nun.
Aha, aha. At bukod naman sa mani, maganda rin po sa utak ng mga anak natin ang butong pakwan.
Oh!
Woo!
Ayan, bakit kanyo? Kasi mayaman ito sa zinc at nagpapatibay sa memorya at nagpapatala sa isip ng ating mga anak. Meron din itong vitamins A at E at ilang omega-3 acids at omega-6 fatty acids. Kaya sure na sure ang inyong chikiting na maipapasa ang kahit na anong exam nila.
Uy, so habang nanonood ng TV, imbes na junk food, mas
Wow!
Oo.
maganda palang butong
Actually, may nabibili na
Oo.
pakwan, ano?
nga nito ng mga Nasa maliliit na lalagyan, nakabalat na.
Ay, mas maganda yon.
Aha!
Oo, para hindi masira ang ipin.
Pero teka, warning ah! Naku mga Mars, yung mga wais na mga anak nyo, dahil sa kakakain nila ng mga mani at ng ano, baka sabihin nila, "Mami, hindi na kailangan mag-aral dahil kumakain ako ng
Ay,
Huwag kayong magpalusot.
isang kilong butong pakwan." Huwag kayo mani. Wais ang mga batang tawag dyan, ha? Kailangan may kasamang aral.
nagamit na ba yung palusot na yun sa'yo?
Ako yata ang gumamit dun eh. <laughs> Hindi.
<laughs> Oh.
Huwag gawing dahilan yon.
Kailangan may kasamang aral din, di ba? Okay, at para mag-enjoy si Bagets sa pagkain ng mga, ito, yung mga pinakita namin sa inyo, ito, paghaluin ang mga ito at ipabaon sa Bagets sa eskwela sa pamamagitan ng isang maliit na mga Ziploc bag, di
Ganyan.
Yan.
Di ba?
ba? Para may variety. Yan.
Mas maganda kaysa sa magpabaon po kayo ng mga chichirya, yung maalat na junk foods, gano'n.
Oo. Yes. Oo. At mamaya, mas marami pa kaming mga food for the brain tips na ibibigay sa inyo. Kaya abangan nyo yan.